Ayyul mu'minina afdalu wa ayyul mu'minina akyasu. Tinanong si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam patungkol sa dalawang bagay na ito. Ayon sa kay Ibn Umar na kung saan kanyang sinabi, kasakasama ko si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang minsan may dumating na isang lalaki mula sa mga Ansar. Kapag sinabi natin Ansar, sila yung mga tao na kung saan originated from Medina. At kapag narinig naman natin na Muhajir or Muhajirun, sila yung mga tao na nanirahan or naninirahan sa Mecca. Binati niya si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam at nagtanong siya ng dalawang bagay. Sabi niya, Ya Rasulallah, ayyul mu'minina afdalu? Sino ba ang pinakamainam mula sa mga tao, mula sa mga mananampalataya? Ano ang itinugon ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sila ba yung mga taong nakahiga sa salapi? Hindi. Sila ba yung mga tao na kung saan maraming mga sasakyan? Hindi. Sila ba yung mga tao na kung saan malakas or matataas ang posisyon sa lipunan? Hindi. Ang sabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahsanuhum khuluqa. Ang pinakamainam mula sa mga tao, sa mga mananampalataya ay sila yung mga tao na kung saan nagtataglay ng pinakamagandang pag-uugali. Afdalu, ismu tafdil or superlative. Lahat ng mga mananampalataya, alam natin na sila ay maiinam, pero ang pinakamainam sa kanila ay yung kung saan nagtataglay ng pinakamagandang pag-uugali. May malasakit sa kapwa. Pinakikitunguhan niya ang kanyang kapatid, ang kanyang kapwa sa pinaka mabuti or pinakamainam na paraan. At sila yung tinukoy ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pinakamainam mula sa mga tao. Fa'ayyul mu'minina akyasu. At sino naman, sabi ng lalaki na ito, ang pinaka-talented, maituturing na pinakamatalino, pinaka-smart, pinaka-wise mula sa mga tao, mula sa mga mananampalataya? Ano ang sagot ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sila ba yung mga tao na kung saan nagtapos ng iba't ibang kurso? Hindi. Sila ba yung mga tao na nag-commit ng kanilang mga masters, mga doctor's degree? Hindi. Sila ba yung mga abogado, mga taong magaling mag-English or mag-Arabic? Hindi. Ano ang tugon ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Aktharuhum lil mauti dhikra. Sila yung mga tao na kung saan lagi nilang iniisip ang kamatayan.
Although sila ay namumuhay dito sa mundong ibabaw na ito, ngunit hindi nila binawalang bahala na pagdating ng araw, sila ay babalik din sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi mayroong mga tao na kung saan tinatamasa nila ang pinakamagandang pamumuhay dito sa mundong ibabaw na ito, na kung saan nakakaligtaan nila na sila ay babalik din sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sila ay mamamatay din. Oo, masasabi natin na sila ay talented, ngunit limited lang, limitado lang dito sa mundong ibabaw at wala na silang knowledge pagdating sa araw ng paghuhukom o pagdating ng Yawmul Akhir. At mayroong pang mas pinakamainam mula doon sa pinakamatalino na yon na tinukoy ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahsanuhum lima ba'dahu isti'dada. Pagkatapos nilang alalahanin na sila ay mamamatay din, sila ay babalik din sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pinakamainam sa kanila is yung mga tao naman na laging handa. Pinaghahandaan nila lagi ang araw na kung saan sasapit or darating ang kanilang itinakdang oras. So sila yung itinuring ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pinakamatalino mula sa mga tao. Mga taong lagi nilang isinaalang-alang na darating ang oras na sila ay babalik din sa Allah subhanahu wa ta'ala. Alam natin at tiyak natin na ang bawat nabubuhay sa mundong ibabaw na ito is babalik sa kanyang pinagmulan. Tulad natin ng mga tao. Kapag tayo ay namatay, lahat-lahat ay napuputol na. Maliban lang sa tatlong bagay na binanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At kapag nilisan natin ang mundong ito, wala na. Walang pakialam ang mundo sa iyong kamatayan. Ang mundo tuloy pa rin sa kanyang pag-ikot. Ang mga posisyon mo sa trabaho, kapag ikaw ay namatay, tiyak na ito ay kukunin na or mapupunta na sa iba. Ang mga ari-arian mo, ang mga kayamanan mo, mga sasakyan mo, kapag ikaw ay namatay, tiyak na ito ay mapupunta na sa mga tagapagmana nito. So, hindi na rin ito maging kapaki-pakinabang sa iyo. Yattabi'ul mayyita thalathatun. Katunayan, sabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapag ang isang tao ay namatay, tatlong bagay ang humahatid sa kanya sa kanyang libingan, sa kanyang huling hantungan. Ang kanyang pamilya, kamag-anak, kaibigan, ang kanyang kayamanan, mga ari-arian, sasakyan. At pangatlo ay ang kanyang mga gawa. Kapag ang tao ay nailibing, ang dalawa ay babalik. At ang tanging matitira lang magiging kasakasama mo doon sa loob ng libingan ay ang iyong mga gawain.
So nakadepende pa ito kung ito ay mabuting gawa or masamang gawa. Kaya mga kapatid sa Islam, katakutan natin ang araw na kung saan tayo ay babalik na sa Allah subhanahu wa ta'ala. At marapat sa atin na mga mananampalataya na mga Muslim na lagi natin itong paghandaan. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.